At so ayun, ayan, welcome back sa ating uh, channel muli, JULYEMZ. Ayan, so salamat sa inyong uh, panonood muli. So bali sa episode natin na to mga bossing, huwag na natin patagalin. So bali, uh, magbibigay tayo ng idea kung paano yung proseso ng uh, or uh, paplano ng uh, pagpapagawa ng bahay. Umpisa natin sa kung ano-ano yung mga permit na kailangan, sino yung una nating uh, dapat lapitan, ano yung mga kailangan natin. So bali, sa video kasi na to mga bossing, actually, first time ko kasing naglakad, nag-asikaso ng mga ganitong uh, uh, pagpapagawa ng plano, uh, pagtulong sa pag-asikaso ng uh, permit. Kasi tumatanggap ako ng project, gusto ko kasi mga bossing, uh, kompleto na. Uh, nandiyan na yung uh, building permit at kung ano na pa mga permit, nandiyan na yung blueprint, kompleto na. Wa, uh, wala na akong problemahin kundi yung pagko-construct na lang ng bahay. Pero sa case natin ngayon, syempre, yung client natin nga is uh, nasa ibang bansa, and then uh, syempre, uh, malayo sila, so ako na lang yung uh, tumulong sa kanila. Although may kilala naman sana silang uh, architect, uh, pwedeng lapitan, pero uh, ako na lang yung nag- natulungan sila para magkaroon din ako ng experience. And then, ibabahagi ko sa inyo mga boss yung naging experience ko para pare-pareho tayong magkaroon ng idea. So yung mga nalaman ko sa proseso ng ganito, pag-asikaso ng mga ganito nga plano, permit, i-share ko sa inyo. Nang sa ganun, kapag napanood nyo yung video na to mga bossing, ay magkakaroon kayo ng idea. So hindi na kayo mag-iisip kung ano yung uunahin ninyo, ano yung mga dapat nyong ihanda, diba? So panonood din, pag napanood nyo to, ah, ganun pala. So kailangan ganito yung una kong puntahan, ganito yung kailangan kong ihanda, at syempre yan. So talakayin natin sa video na to mga bossing. At so yan na nga mga bossing, okay? Umpisahan natin. So kung nagpaplano tayong magpatayo ng bahay, ano bang kailangan natin? Siyempre, kailangan natin ng plano. Ay, hindi, mali. Number one na kailangan natin, siyempre, budget, pera. Pero given na yon, di ba? Kaya tayo nagpagawa ng plano, ibig sabihin may budget tayo. Pero number one talaga kailangan is pera, budget. So, ano na yun? Ah... Tapos, siyempre, pag ah, gusto mo magpa, magpaplano, magpagawa ng bahay, sino ba yung una mo lalapitan? Una, pumunta ka muna sa munisipyo, engineering office. So, hindi ka muna hahanap ng architect, hindi ka muna hahanap ng foreman, hindi ka hahanap ng contractor, pumunta ka muna sa munisipyo. Hanapin mo lang yung engineering office. Bali, sa munisipyo natin, yung engineering office, one stop na yan. Pagpunta mo dyan, pagpunta natin dyan, hindi na tayo pupunta kung saan-saan. Which is yung mali yung ginawa ko nung una. Ang una ko nilapitan, architect. So, nagkamali ako dun. <laughs> Kaya yon, una niyong pupuntahan, munisipyo. Bakit? Hihingi kayo ng requirements ng isang munisipyo kung ano-ano ba yung mga kailangan.
Tapos, ha, kasi sasabihin nyo, gusto nyo magpagawa ng blueprint, gusto nyo magpagawa ng plano ng bahay, gusto nyo magpatayo ng bahay, so bibigyan kayo ng munisipyo ng mga requirements. So, yung mga requirements na yan, kailangan nyong ihanda. Okay, so ito, bibigyan ko kayo ng sample ng mga requirements. Yung mga form, bibigyan kayo ng form yan. Ito, tingnan nyo isa-isa, mga boss, lahat yan. Ayan. So, makikita ninyo dyan yung iba't ibang klase ng permit, may electrical, plumbing, sanitary, fencing permit, yan, makikita ninyo dyan. Okay? Pagkatapos, hingin nyo yung required, yung nire-required ng munisipyo na plano. So ito, dito kami nagkamali mga bossing. O, aminado naman ako, nagkamali kami. Nung una, nagpagawa kasi muna ako ng blueprint. Nagpagawa agad ako ng blueprint na signed and sealed na. Ibig sabihin, finish na. Yun pala dapat, kinakailangan muna nating magpagawa ng A three. So ano ba yung A three? Ito mga bossing yung A three. Sample ng A three. Ito siya. Yan. So kung mapapansin ninyo, itong A three, medyo mas malaki siya sa mga bond paper. Tapos sa, uh, maliit lang siya. So anong purpose nitong A three? Bago kasi tayo magpagawa ng plano, chinecheck yung A three. Pero siyempre, ando na, nakuha nyo na yung uh, requirement ng uh, munisipyo, ng engineering office na uh, kailangan nyong i-provide. Okay, so anong next step na gagawin ninyo? Lalapit kayo sa architect. Okay? So pagkagaling nyo ng uh, munisipyo, first step, punta ng munisipyo, kumuha ng mga requirements at bibigyan kayo ng mga form dyan na kailangan nila at tingnan nyo yung required na hinihingi ng munisipyo para dun sa pagpapagawa ng plano, para hindi kayo pabalik-balik. And then, uh, step two, uh, yan, puntahan nyo na si architect. So, bakit kailangan natin pumunta ng architect? Siyempre, si architect ang tutulong sa atin para mag-design ng ating dream house. Siya yung magbibigay ng mga sukat, siya yung magbibigay ng uh, design, ng aesthetic design. Tapos, uh, siyempre, yung si architect na yan, may grupo yan, meron niyang uh, engineer. And then, sila din yung magpo-provide para mapirmahan yung uh, mga structural analysis nila, yung mga ano. Diyan dapat ang architect ang una nating pupuntahan. So ngayon, siyempre, sasabihin lang natin yung uh, gusto nating design ng bahay kay architect. Sabihin natin kay architect, gusto ko po uh, tatlong kwarto, uh, gusto ko two-story, ano po ba yung ganit, uh, magandang ganyan. Tapos si architect na ang bahalang mag-guide sa inyo, sa atin. Okay? And then, uh, next step, Pagkagaling natin kay architect, siyempre hahanapan tayo ng titulo ng lupa. Okay? Yan yung unang-unang hahanapin nila. Siyempre, hindi tayo basta pwedeng magpagawa ng plano kung uh, wala tayong titulo. So, mahirap yung ano, mas maganda pag magpapagawa tayo ng plano, may titulo yung bahay natin. Para in the future, wala tayong maging problema. And then, pag nagawa na yung titulo, kukunin yung, uh, kukunin ni architect yung uh, pangalan mo, address nung uh, site. And then, after nyan, magpapagawa ka na muna kay architect ng A three. Okay? Huwag muna tayong magpapagawa ng blueprint. Kasi, hindi pa natin masisiguro kung yung ginawang blueprint ay papasa sa munisipyo. Yun yung nangyari kasi sa amin. So, nagpagawa kami ng uh, twenty by thirty blueprint and then may pinarevise ang munisipyo. Okay, kaya napaka-importante, A three muna. Pagka nagpagawa kayo ng A three, okay, babalik kayo sa munisipyo. Pag naibigay na ni architect yung A three sa inyo, pupunta tayo muli sa munisipyo. Ipapacheck natin uli sa engineering office yung A three. Titingnan kasi ng uh, titingnan ng engineer yan kung uh, na na-meet ba lahat ng nire-required. Siyempre, kinakailangan ang bahay natin may setback, kinakailangan may uh, ventilation. So, kinakailangan na ma-meet natin yung mga requirements na gusto ng uh, munisipyo. So, kaya napaka-importante nga, sabi ko sa inyo, yung step one, bago tayo magplano magpagawa ng bahay, pumunta muna kayo sa munisipyo para malaman nyo na rin yung mga nire-required nila na ito, kailangan namin ng setback, kailangan namin ng ventilation, kunin nyo na yung mga sukat ng uh, minimum na setback para pag, pag nagpagawa kayo kay architect, ah, yung A three nyo, hindi na rin siya ulit-ulit. And then, kung meron man siyang revision sa A three, ito, kung may revision man sa A three, ah, marirevise na agad bago siya isalin sa blueprint. Okay, so once na ma-approve na itong A three sa engineering office, anong next step na gagawin ninyo? Eto na, magpapagawa na tayo ng blueprint. Okay, so ano ba yung blueprint? Ano ng blueprint? Yan, ito naman ay twenty by thirty. So, yung kada munisipyo natin, ay iba-iba yung nire-require nilang uh, blueprint. May twenty by thirty, may A one. So, depende. Kaya mas maganda ka, punta kayo sa engineering office. And then, may portal naman sila. Makikita ng, ng architect yung portal. And then, ito, yung sample ng twenty by thirty na blueprint. Ayan, ang laki na siya. Diba? Malaki na. Ito na siya. Ayan. Okay? So, gaya ng sabi ko, once na ma-approve na yung ating A three, pwede na tayo magpagawa ng blueprint. And then, sasabihin naman to sa engineering office kung ilang piraso yung kailangan, yung ilang set. Kasi katulad namin, ah, nagpagawa sila sa amin or kinuhanan kami ng uh, five to six sets ng blueprint. Lahat yun kinakailangan sign and seal. Okay? Pero, ah, uh, pagkatapos, pagkatapos pala muna natin uh, magpagawa ng blueprint. Okay na, magpagawa kayo kung ilang set, lima, anim, pito, depende sa gusto ng uh, munisipyo yung hinihingi nila, no? And then, after nyo magpagawa ng blueprint, hindi muna kayo pupunta ulit ng munisipyo. So, saan kayo pupunta? Sa H O A, doon sa Homeowners Association. Kasi, dito kasi, uh, sa Cavite, bago kami pumunta ng munisipyo ulit, bago dalhin yung twenty by thirty, yung blueprint namin sa munisipyo, pumunta muna kami ng H O A. So, anong ginawa namin doon? Pumunta kami doon sa opisina ng uh, subdivision. Tapos, pinakita namin yung aming plano, in-approve din niya para ma-approve, and then bibigyan tayo nito. Hihingi tayo ng tinatawag na construction clearance. Okay? Kasi hindi tayo, pag pumunta kasi tayo, direct tayo pumunta dun sa munisipyo na wala tayong uh, construction clearance galing sa homeowners, eh, pababalikin tayo, kukuha tayo ng construction clearance. Ito nakikita nyo, yan. Makikita ko yung construction clearance. And then, bibigyan din tayo ng form ng fencing permit. Ayan siya. Okay? And then, after natin manggaling dun sa opisina, pupunta naman tayo sa barangay. Okay? So, anong ginawa natin sa barangay? Kuha tayo ng barangay clearance and then uh, certification clearance sa barangay. Kasi, kailangan din ng, ng uh, city engineering yung mga ganitong clearance. Kasi hindi rin tayo, ano, hindi rin tayo aaprobahan ng uh, munisipyo kung hindi tayo dumaan dito sa homeowners, sa barangay. So hindi ko lang alam mga boss doon sa ibang uh, lugar kasi gaya na sabi ko, first time ko na-experience ito, yung ganitong paglalakad ng uh, mga permit at plano. So hindi ko alam kung, kasi ang problema, paano kung walang homeowners, di ba? Magtatanong tayo, paano kung walang homeowners sa atin? Uh, anong dapat gawin, di ba? So yung mga yon. So di, di, di pa natin alam yun. Okay, and then yan, tapos na tayo sa barangay. Pag meron na tayong uh, construction clearance galing sa opisina, meron na rin tayong uh, clearance galing sa barangay, pupunta na ulit tayo ng munisipyo. Ipapasa na natin itong ating blueprint para ma-check nila. Ang gagawin sa opisina, uh, pag-check nila dyan, kukunin sa atin yung uh, may kinukuha pa silang B O M, kailangan-kailangan nila. Kasi yung uh, price ng permit na nilalakad natin ay nakadepende yan sa mga B O M, sa laki ng bahay, kung ilang uh, square meter, yung floor area, depende sa kung uh, one story, two story, doon nagbe-base yung ating city engineer sa plano natin doon sa bahay. So kaya tinitingnan nila yan kung ano, kung anong design ng bahay, kung gaano kalaki, para magkaroon naman sila ng estimation doon sa babayaran nating permit. Okay? So kinakailangan, ito pa yung B O M, yung nakikita nyo, ito yung B O M, yan, oh. Yan yung billing, uh, bill, uh, billing of materials. Yan yung price ng materials na ginamit dito sa ating bahay. And then, check-checkin nila yan. So ito, bibigyan ko kayo ng isang tips mga boss ha. Pag magpapagawa kayo kay architect ng B O M, halimbawa, ang presyo ng bahay natin is around, uh, kasi ganito yung amin eh. Ang price ng bahay namin is three point two million. And then, ang pinagawa ko kay architect na B O M, pinababa ko. Ginawa ko lang two point three. Bakit? Para bumaba yung babayaran natin. Kasi din yung binigay sa akin ni architect na tips. Kasi pag nilakihan natin yung B O M natin, mamahal yung ating babayaran doon sa Kapitolyo, doon sa ating city engineering. So, yun yung tips natin sa inyo mga boss. Sa atin-atin na lang yun. Huwag na kayong maingay. <laughs> Okay? So, yan. After nyan, meron, ah, bibigyan kayo ng B O M. Pag nagpasa kayo niyan, dapat ito ay four to five copies. Kinakailangan sign and seal din yung B O M natin. Ano yung sign and seal? Pirmado, tapos may seal yan. Lahat ng page. Minsan, uh, isa, dalawa, tatlong page yung B O M. Kinakailangan yan, lahat may pirma, lahat may seal, tapos ipanotaryo ninyo para uh, magpanotaryo kayo kahit isang copy lang ng notaryo. Kasi yung ibang uh, city engineer, hinahanapan din ng notaryo ng B O M. So, kaya pag nagpasa kayo ng B O M, magpanotaryo na agad kayo. Okay? Pero siya, tapos syempre, ah, pagkatapos niya, meron pa tayong uh, hinihinging isa pa. Ating uh, project proposal. Ganun din, katulad ng B O M, so kinakailangan din natin kung ilang copies yung B O M natin, yung project proposal natin, ganun din karami. And then syempre, sign and seal din, tapos ipanotaryo nyo na din. Okay, so after nyong makumpleto yan lahat, tapos uh, syempre, sasabihin naman ng, uh, sa pagpunta nyo naman ng engineering office, sasabihin naman niyang mga yan kung ano-ano yung mga kailangan natin. And then kapag nakumpleto na, punta tayo ng uh, city, uh, city engineering, okay? Ipasa natin lahat ng mga require, requirement natin, blueprint, yung mga form na pinil upan natin, kinakailangan. Ang tips ko sa inyo mga boss, kapag pipill up kayo ng uh, form na ibinigay sa inyo, dapat wag na wag kayong magkakamali. Bawal magkamali dun sa form na bibigyan nila. Hindi pwede ang lagyan ng white paper. Hindi. Bakit? Once na nagkamali kayo, pupunta kayo ulit ng uh, ano, ng uh, attorney. Magpapanotaryo kayo, kukuha kayo ng uh, yung uh, affidavit of uh, correction. So kaya pag nagkamali kayo sa pagpirma ng form, gastos mga bossing. Kaya kinakailangan bago nyo isalin dun sa form na ibibigay sa inyo, kuha muna kayo ng scratch paper. Ah, uh, dun muna kayo mag-fill up.
Na wala na kayong pagkakamali, tapos tsaka nyo isalin dun sa form para hindi na kayo magkaroon ng abala. Kasi gaya ng sabi ko, once na nagkamali kayo dun sa form na binigay, automatic, pupunta kayo para magpanotaryo. So, abala, gastos, although mura lang naman ang panotaryo, mga three hundred, ah, four hundred, o depende siguro sa ano. Pero syempre, ah, sayang yung abala, di ba? Oras, abala, tapos yung gastos, paano kung lagi kayo nagkamali? Maraming gastos, maraming abala. So, yun yung tips natin, kailangan ayos. Tapos, ah, next step, kapag nakumpleto na natin yung, ah, pagpapasa ng mga form natin, blueprint, yun na mga bossing, ongoing na yung process ng ating building permit. Tapos, ah, pwede tayong, ah, ano, ah, pwede nyo nga ipa, iparesyan. Ginagawa ko kasi mga boss para mabilis yung proseso ng ganyang ano, bigyan nyo ng pangmerienda yung opisina. So, ganun yung tip. Ano, so atin-atin na lang yun mga boss, no? So, para mas mabilis yung process. Kasi alam nyo, matagal yung pro-, proseso ng paglalakad ng building permit. Lalo na pag hindi mo nabigyan ng konting, ah, pang soft drinks, ah, pang biscuit, yung mga nandiyan sa opisina, bagal yan. So, sinasabi ko na lang na ganito kasi, ah, practical, practical, para alam nyo na rin yung mga dapat nyong gawin. So, ganun na lang ginagawa ko mga bossing kasi syempre ako, gaya ng sabi ko, ayoko ng abala, gusto ko mabilisan. Ayan, so yun, okay na. Kapag naipasa nyo na lahat, waiting na lang kayo. Sasabihin naman sa inyo, i-guide naman kayo kung ano-ano yung, ah, babayaran nyo. Kasi yung pagbabayad ng permit natin, hindi siya sabay-sabay. Actually, hindi siya sabay-sabay. Ilang beses kayong pupunta at babalik sa city engineering natin. Kasi, ah, kunyari, mauunang bayaran nyo yung ating, ah, B O M, mauunang yung bayaran yung, ah, fencing permit, mauunang bayaran yung plumbing permit, ganun mga bossing, hindi siya sabay-sabay talagang binabayaran. So, yun na, kayo na bahala mga boss doon kasi malalaman nyo naman yung, ah, process ng pagbabayad kasi pag nagpasa na kayo doon sa opisina ng ating mga requirement, blueprint, ayun na. So, ganun lang mga boss yung aking uh, naging experience. So, gaya ng sabi ko, hindi ko lang alam, ah, dun sa ibang, ah, city, ibang lugar, kung same ba. Pero actually same, halos same yan. Kumbaga nagkakaiba na lang yan. Gaya ng sabi ko, kung walang H O A, ah, yung walang homeowners yung isang lugar, so hindi ko alam. Doon lang siguro nagkaiba siya. Ayan, so yun mga boss yung ating, ah, video dito, ah, na ginawa. So sana nagustuhan ninyo at, ah, napakinggan ninyo. Pare-pareho tayo nagkaroon ng experience. So next time, next time na maglalakad ulit ako ng plano, permit, alam ko na yung gagawin. Hindi na ako magkakamali. So ganun mga bossing ang maganda sa experience, di ba? Hindi masama na tayo ay magkamali, doon tayo natututo. So, gaya, gaya ko, di ba? Sa pagkakamali ko, natuto ko noon na ganun pala. Kaya sa susunod na gagawin natin, hindi na tayo magkakamali. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood mga bossing. At syempre, kung nagustuhan ninyo itong ating video, baka naman pwede nyo i-subscribe si JULYEMZ. At syempre, makikipollow na rin ang ating F B page. Ayan, JULYEMZ. At sa mga gustong mag-inquire, ah, gumagawa po kami ha, ah, layout, renovation, fit out, ah, repair, lahat, lahat po, maliban lang po sa glass works. Hindi po ako tumatanggap ng glass works. Pero bukod sa glass work, yung natitirang trabaho sa bahay, ginagawa po namin lahat dyan. Residential, especially residential or commercial space, gumagawa po kami. Okay? So, pwede kayo mag-message po sa ating uh, F B page, JULYEMZ, and then pwede po kayo mag-iwan ng comment dito sa ating uh, YouTube channel. So, para mabasa ko po. At uh, yan, medyo mahaba itong video na ito mga boss na ginawa natin kasi nga, uh, madaming proseso eh. Kaya mahaba rin yung video natin. No? So, yan. Kaya sabi ko, maraming maraming salamat sa panonood. At i-update ko na lang kayo bukas dito sa project natin sa Cavite. So, yun mga bossing.